Boss, tigilan niyo na yung negosyo niyo. Big time na tayo ah.
Hindi mo ba alam na diyan ako nagsimula sa mga aso? May kasabihan, ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay parang asong walang tahanan.
Afuang?
Sir, good morning, sir. Sir, bakit parang nakakita kayo ng multo? Disappointed ka ba, sir, at kaharap mo pa ako ngayon? Excuse me, sir. May gagawin pa ako sa labas.
Dito, kaya lang, walang preparasyon. Ano? Oh, batya. Oh, ikaw na, pare. May karga.
Ano ba yun?
Huwag niyo ako sasaktan! Maawa na ako sa kutsero! Tulungan niyo kami! Tumawag kayo ng pulis! Pulis!
Misis! Pulis ako!
Ha? Pulis ka pala? Hindi mo kagad sinasabi sa akin! Eh kung paano ako kumita ka?
Misis, itong kutsero nyo!
Eh, ba't di mo sinabi kagad sa akin? Buti na lang buntis ako! Eh kung nagkataong hindi ako buntis...
Tumakbo kundi sa ulo tama mo. Tara!
Mga pulis! Mga pulis! Mga anak na ako! Mga pulis!
Siya nga pala, pare. Asar na asar na ako sa trabaho ko sa C I D. Wala na akong ginawa kundi magmakinilya na report. Eh kung alam ko lang na gano'n magiging trabaho ko, di sana. Hindi na criminology kinuha ko. Secretarial na lang sana, pare.
Oh, ayaw mo nun, malayo ka sa disgrasya.
Pare, hilig ko rin ang pagpupulis. Action, pare. Kaya sige na naman, pare, oh. Ilakad mo naman ako matransfer sa warrant, oh, para magkasama tayong dalawa. Sige na.
Kung sa bagay, kailangan ko rin ng isang mapagkakatiwalaan eh. Backup.
<laughs> Ako yun, pare.
Kayong apat, tatlong buwan na kayo sa akin. Ang kuhupad pa rin nyo. Bago nyo mabuksan ang kotse. Pulis.
Pero boss, paano yung practice namin ngayon? Mabibilis na kami ngayon.
Aber, tignan natin. Yang kotseng yan, alarmado. Aber, tignan natin kung gaano kabilis. Mapapatakbo yan. Benji, orasan mo.
Ready. Go!
Ayos na, boss.
Okay!
Ilang minuto?
Tres minutos, twenty-nine segundos.
Panis!
Boss naman, yun ang pinakamabilis namin na kaya eh.
Mabilis pang pagong. Ulitin nyo!
Oh, yung sinasabi ko sa inyo ah.
Ah, Benji, yun nga pala sa L T C.
Bukas na raw yung mga bagong papeles.
Eh, ano plaka?
Susunod na buwan pa raw eh.
Susunod na buwan. Eh, bakit daw?
May expose kasi sa mga dyaryo eh. Nakikiusap nga mga kaibigan natin sa L T C. Lelo na raw muna sila ngayon. Nang hindi daw masyadong garapal.
Mm-hmm. Eh, yung Pulis Makating Boy Scout.
Si Afuang?
Hmm, si Aswang.
<laughs> Kaya na ni Colonel yon.
Oh, sige na, sige na, baba na lahat.
O, ilan yan?
Boss, lima lang eh.
Payat! O, hige. Na, at irasyon do sa mga suki natin.
Hindi ba dapat, boss, tigilan nyo na yung negosyo nyo? Big time na tayo ah.
Hindi mo ba alam na dyan ako nagsimula sa mga aso? May kasabihan, ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay parang asong walang tahanan.
Lumalala ang carnapping dito sa Makati.
Yun nga ho napapansin ko, sir.
Hindi ko alam kung uh, ilang grupo ang responsable sa mga insidenteng yan. At kung sino-sino ang namumuno. Ang alam ko lamang eh, malakas ang koneksyon nila. Sa L T C, mga papeles at plaka. Sa piskalya at sa kasamahan natin, pati na rin sa militar.
Sir, kung ganun, tama rin siguro hinala ko.
Hmm. Ibang hinala, Abner. Iba rin ang ebidensya.
Sir, kung... Kung imbestigahan...
Iba rin ang panahon ngayon, Abner. Hindi natin alam kung ano o kung sino ang mga kaaway natin.
Sir, I'll just be in the warrant section if you need me.
Abner, dahan-dahan lang, iho. Ingat.
Salamat ho, sir.